So, hi guys! Ngayon ay magdo-drawing tayo kasama ko si Shane. Ayan. Basta't makikita niyo na lang sa papel. Ayan, pinakita ko nga pala yung mga doy. Ano, pencil case ko. And, wala kayong pake. Charis. Be. Ayan na guys, magdo-drawing na ako. Uy, hindi pa. Ala pang intro. Ayan. Ayan guys. Susulat ko dyan, basahin nyo. Or ako na lang. Sinulat ko dyan ay, this is me, Kylie. Yan, siya naman next guys. Sinabi ko sa kanya, next na siya. Pero ayaw niya pa rin makinig. Charis. May bagyo sa amin guys, kaya ala kami magawa. Ayun, nag-vlog na kala. Ayun, nakasulat dyan. This is me ka... Ano? This is me, Shane. Nagkamali pa ang... Ano? Yan. Guys. Yan guys. Kaya binoise over ko na lang dahil natutulog si papa ko. Kasi panggabi siya. Yan. Una kong drawing ay ballerina cappuccina. Sorry guys kung hindi nyo makita. Dahil ano guys, wala pa kami pang ano. Pero meron naman akong pentel pen kaya aanuin ko na lang ganyan. Eh, kahit mapangit, sorry guys kung mapangit yung drawing ko. Huwag na lang po kayo mag ano, guys. Ayan guys. Ballerina cappuccina. Ayaw niya daw mag ano. Yun guys. Ayaw niya daw mag-drawing. Kaya ako na lang magdrawing kahit pangit. Puro pangit naman tong person na to. Uy. Yun guys. Sorry kung ganito yung boses ko. Yan. Mas mapangit yung ano dyan guys. Yung sapatos be. Napakapangit talaga. Yan. Hanggang dito na lang guys. Sa susunod na pagbablog ko, iaano ko na talaga. Bye-bye! Bye-bye guys!